Ayan, ang anghel. Tatlong anghel. Ay, excuse me. Oh, sige po, daan na po. Oh, eto ay si Rosa one. Rosa two. Anong pangalan ng mga to?
Tingnan mo. Excuse me.
Si, ano yan? Si San Longinos de Capra. Mamaya magpicture tayo.
Hindi, Apostoles yun ah. Oh, yung apat.
La Piedad. Hindi lang muna natin.
Saan ba? Paano ba?
Dumating na karosa para i...
Ililinya na lang.
Mother Castilla.
Teka lang, picture ako.
One.
Ay, baka may napapansin kayo ganito itsura. Itsura, itsura po, special.
Oo, sinisisi oh.
Napapansin kayo.
Ah, ito. Santa Veronica.
Sabi ko kay Sammy, Sammy, nataklo ba na yung ano? Bulaklak, oh, itong bulaklak.
Santa Marta. Santa Marta.
Kawawa yung nanay, naiyak lang iyak. Special eh, twenty-one na
Santa Maria Salome. Si Santa Maria Salome. Number twelve. Si Santa Magdalena. Santa Magdalena.
Picture, picture. Dito tayo. Ayan si San Juan Evangelista. Cedric! Cedric! Nasaan na yun? Oh, ang mga mahal na patron. Nawala si Cedric. Cedric! Nawala ka. Tawag ako ng tawag. Nagpa- may nagpa-picture. Pa-picture mo din ako. Ako na lang.
May password ako. Diyan. Nasaan yung picture dito, tita?
Woo! Alisin mo ang timer para ano. Dali, lalakad na.
Lara, nagpapapicture ng gano'n.
Oo, teka lang. Wait lang. O, dito tayo. Dito tayo. Buti na lang may kasama ako. May, may, may taga-picture ako. Ang hirap pag walang taga-picture, guys. Kaya kailangan din natin gutumin. Baka madala sumama.
Tapos in-stock na, hindi na, hindi na pinaayos.
Sana mamaya makakuha tayo ng bulaklak na wish ka na.
May pang-charge din.
Pwede pong makiraan.
Pag mawawala.
Salamat po.
Ang bango. Ang bango, ang bango, ang bango. Thank you po. Yan, isama ko na rin po kayo sa video. Okay lang po. Oh, isama ko na kayo sa video, guys. Mapapanood niyo po ito sa Teresa Francisco Vlog. Thank you.
Ikaw nga ang buti pa eh. Madami ng pera.
Mamaya.
Nakaharang mo si Okay lang?
Hindi po, sige po, okay lang. Opo, okay lang po.
Okay lang daw. Eh, kaya lang naiilang ako.
Nailang kayo, sa alisin ko. <laughs> Guys, tayo naman. <laughs> Ayaw nyo? <laughs> Okay. Kanya-kanya mga ano guys, picture. Siyempre, sinasamantala lang. Dito tayo, dito tayo. Sinasamantala lang po ang pagkakataon. Sister Cynthia, magandang hapon po. Kikisingit lang po. Hmm. Ayan, oh, kasi nababak yan, oh. Kaya maganda yung cellphone, nababak. Dito naman tayo sa kabila. Pwede po makipicture?
Oo.
<laughs> Thank you.
Siya na sumagot.
Yan. Pwede po isama ko kayo sa video.
Nahiya naman ako sa napakalinis.
Kung gusto niyo pong mapanood, mapapanood niyo po ito sa Francisco, ano, Teresa Francisco Vlog. Ayan.
Vlog vlog ka, ma'am.
Ah, thank you.
Vlog vlog.
Pa, vlogger po.
Vlogger.
<laughs> Teresa Francisco Vlog po.
Teresa Francisco.
Kayo po, vlogger din? Hindi ba? <laughs> Yan, thank you, kuya.
Subscribe kita.
Ay, thank you po. Thank you po. <laughs>
Mag-ano ka na lang po sila mamaya. Kaya ano kita mamaya. Papalo kita mamaya.
Teresa Francisco Vlog. <laughs> Sa YouTube po yon.
Ay, okay, sige.
Teresa Francisco Vlog. Salamat po, kuya. Ano mo, para makita mo ang ano, ma'am, pag-post ko bukas. Yan, hello. <laughs> Ano po pangalan nyo?
Noel.
Noel. Salamat po, Kuya Noel. Yan. Tara na.
Hinahanap ko si Chang. Ayun si Chang.
Ito pa isa. Last. Not but the least. Last but not the least. <laughs> Oh, guys, dito naman po tayo. Yan guys, meron tayong mga nakikilala at na, nakakapag-subscribe ng ating channel, di ba guys? Kaya thank you po sa mga new subscriber ng aking YouTube channel.
Yung
Kaya, kunyari.
Kaya kapalan lang ng mukha yan guys para tayo magkaroon ng mga followers, ng mga subscriber. Kapalan lang ng mukha yan guys. <laughs> Ah, di ba? Pag hindi makapal ang mukha natin, wala tayong makukuha subscriber. O, di, picture. Yung pamangkin ko, ayaw, ayaw, ayaw niya magpicture. Ah, oh, di ba? Yan guys, ang dami na naghihintay guys, oh. Ang dami ng mga tao naghihintay. Maya-maya, maya-maya, ano na yan, tatakbo na yan. Ay, ayun pa pala, last pa yun pa pala. Last. Oh. Ayan guys, hanggang dito muna ang ating video. Mamaya na ulit po natin ipagpapatuloy. Kapag nag-uumpisa na po. Ngayon po, ang binidyo ko lang po ay yung mga patron. Ano? Yung mga patron.
Meron pa na dito eh, camera ng Apple.
Meron pa yan?
Camera ng Apple.
Yung doble? Alam mo ba yung doble dyan? Kita nyo guys, sa mga naghihintay, ang dami na po, oh. Ang dami na pong tao. Mabuti po, medyo, ano na po. Oh, ayan oh, sa dami po ng tao na nag-aantay. Ayun oh, dulo. Ayan. Hindi natin maintindihan kung nakangiti, na, nakangiti pa sila o nakasimangot na sa paghihintay. Ayan. Pero hindi po, masaya po. Masaya po lahat na naghihintay sa pagdaan ng ating Panginoon Jesus. Ay, ayun pa pala, may nag-iisa pa dun. Hindi natin nahagip ng ating camera. Ayun, oh. Oh guys, hanggang dito na lang muna. Mamaya na po ulit natin ipagpapatuloy. Sa susunod, umpisa na ang ating prosesyon. Kaya muli, maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. At ingat kayo lagi. God bless, love you all.